Hello everybody! Welcome again to my channel. So we are still here in the Philippines and today is the seventy-eighth birthday of my tatay. So it's been a long time. I don't know how many years since hin na nag-celebrate ako ng birthday niya na nandito ako. So isa na naman, very special kasi nandito tayo. Sumakto na nandito tayo. And ayan nga, medyo na-surprise siya kasi hindi niya inaasahan na maghahandaan natin siya. So ngayon nga ay nagkatay tayo ng malaking baboy. Mahal na pala ang baboy ngayon. Imagine, for one hundred twenty kilograms, I guess this one. And it's worth twenty thousand pesos. Biruin mo yun. Those were the days na ang mura-mura pa. Ngayon sobrang mamahal na. But anyway, ito ay native na baboy. Kita nyo naman, hindi po siya ganun kataba. So, ayan na nga, nagpe-prepare tayo ng, ng mga malulutuan at nag-start na nga tayong magluto. And, uh, maya-maya lamang at marami na tayong mga senior citizens na bisita. So, ang favorite ko dyan talaga at ako'y natatakam naman talaga sa dinakdakan. Grabe talaga dito sa Ilocos, the best ang dinakdakan. So, this is it. This is the food that we have prepared. These are the very native, uh, recipes that we are cooking here. The dinuguan and the dinakdakan and everything. So, ito na nga ang party ng aking tatay. Ayan na lahat ang ating mga hinandang pagkain. So, it is his seventy-eighth birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord